Ayan, magandang magandang buhay. Sige, mamundok pa rin po tayo at tayo'y nandito ngayon sa bundok pa rin ng The Peak. At tayo nag-iikot-ikot, nagwo-walking exercise. Habang ito ang ating makikita, green, mga punong kahoy, o diba ang sarap lang huminga. Dahil katulad ko na medyo mahina ang resistensya dahil meron akong hika, pero sa awa naman ng Diyos ang aking hika ay hindi gaano namumurwisyo sa akin. Basta hindi lang ako atakihin ng ubo, hindi yan lalabas yung aking hika, hindi yan mangungonsumi. Pero once makasagap ako ng virus dyan, tayo mamumroblema. Ang aking hika ay aarangkada. Kaya ganito, gustong-gusto kong makakakita ng mga punong kahoy, sa mga green, basta sa bundok, gustong-gusto ko yan. Dahil feeling ko yung ang sarap bang huminga, walang alikabok, yung bang ganon. Kaya mas gusto kong sa bukid. Kaya ayan, nasa isip ko nga once mag-for good na ako, hindi ako titira o hindi ako mamalagi sa baryo dahil yung bahay namin nasa baryo at meron kaming munting sinasaka sa bukid. Kaya sabi ko, once pag ako'y makapag-for good na, ayoko magtambay sa baryo. Siguro uwi ako sa baryo pagdating na ng gabi. Pero gusto ko talaga the whole day nasa sakahan ako para presko yung aking ma-inhale na hangin doon. O, di ba? So, ayan, makikita natin nagpa-fog pa. At umalis kami ng kasama ko nito sa bahay, wala pang, siguro 5:45, ay, 6, no, 4:45, ganun, umalis kami sa bahay. Kaya nag-start kaming maglakad. Kung nakita niyo yung sa bandang, yung last upload ko, madilim pa. Ayan, kasi maaga kaming umalis ng bahay. Nagpapapawis na kami. Yan, lalakad, paakyat sa The Peak, and then balik sa bahay. Talagang itong kasama kong ito, matagal na kasi siyang alam, o marami siyang alam sa papaikot-ikot dito sa bundok sa The Peak. Kaya siya ang nag-guide sa akin itong alakad na ito. Na dito ko napansin yung binti ko na sabi ko parang magka-cramps na ako. Kasi yung dati ko, yung kasama ko, ang iniikot-ikot lang namin is galing lang dito sa Treganter, paakyat sa The Peak, ikot doon sa Peak Garden and then balik na naman kami. Doon lang kami paikot-ikot. Pero itong kasama ko, ang layo ng aming inikot. Basta inikot namin halos buong bundok ng The Peak. Kaya nung ano sabi ko, parang naramdaman ko ang sakit na ng hita ko, <laughs> sabi ko. Parang nagka-cramps na ako, sabi ko sa kanya. Imagine ba naman nakarating kami sa bahay, mga 7:30 na yata yon. Kaya nanibago ako sa lakad namin ito. Grabe ang kasama kong ito maglakad. At ang bilis pa niya kasing maglakad. Kung sa bagay sa tangkad ba naman niyang babae, isang hakbang niya, eh dalawang hakbang ko na. <laughs> Kawawa naman ang hakbang ko, ang iiksi. Tapos siya, yung tangkad na babae, lagi akong nahuhuli. Grabe maglakad siya. Kaya ayan, o diba? Preskong-presko talaga yung ating kapaligiran nga makikita. Ayan. So, nakailang minutes po ako? Naka 3 minutes pa lang ako. Kaya mega love shout out po sa lahat. Hindi ko po kayo maisa-isa. Pero, alam ko na lahat nandyan sa baba. Hindi ko ma-mention isa-isa, by team na lang. Mega love shout out po dito sa aming home base. Dito kay Sir Hipti Falyarna. Tapos sa grupo naman ni Tulips Family, mega love shout out. And mega love shout out din sa grupo ni Lori Tornia Vlog. At saka sa grupo naman ni Loco Toys. Ano ba yun? GPC, ano na nga ba yun? Nakalimutan ko yung ating team. Wait lang. Tingnan ko nga. Loco Toys nga. Tama nga ako. Ayan. So, grupo ng Loco Toys. Ang galing naman ng ating group chat na ito. Loco Toys talaga. Saan ba nanggaling ang term na ito, GPC? Ayan. Gustong-gusto ko itong mga ganito na lang i-shout out ko by team. Kasi nga kung isa-isahin ko, marami po. At kung maglilista siguro ako, baka para na akong nagdasal ng yung sa Holy Week ba? Padasal? <laughs> Pabasa pala. <laughs> Pabasa. Sa sobrang dami, pasensya naman po. Kaya by team na lang po ang aking mai-shout out. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat dyan. At ang mangyayari kasi, kung hindi po kayo mag-iwan ng bakas, mahihirapan po akong magbalik dahil mawawala po ang pangalan ninyo dito sa chat box. Kaya kung okay lang po sa inyo, bakas lang po kayo dyan sa comment section para mabalikan ko po kayo dahil pagkatapos po ng aking trabaho, normally matatapos kami talaga mga, kung wala kaming pa-dinner, matapos kami ng mga almost 10. Pero pag may pa-dinner kami, past 11 talaga yan matatapos. Kaya pagka natapos kami, uupo ako doon sa harap ng laptop at manunukli at Doon ako kumukuha ng, doon ako nanunukli sa latest video ko, latest premiere, doon sa mga nag-iiwan ng comment. At saka doon ako kumukuha ng, ay, ano daw? Doon ako nagbabalik, nanunukli. Kaya iwan lang po kayo ng bakas dahil hindi ko po balikan kayo yung mga nasa chat box dahil nawawala po kayo dyan unless i-replay ko pa. Pero masyado nang ano, masyado na po bang tawag dito, nahihirapan na po ako mag-replay para kunin ko po yung mga nandoon sa chat box. So please lang, leave lang po kayo ng comment kasi pag natapos akong matapos kami sa kusina, sabay-sabay ko na yung pinagsusuklian. Like, ang latest din po ninyo ng mga video, doon po ako nagre-replay. Kaya, leave lang po kayo ng comments dyan kasi nababalikan ko yan sabay-sabay. Kasi nakakapag-open naman ako ng mga ilan tab dyan sabay-sabay para mabalikan ko lahat ang merong mga comment. Except doon sa may mga ka-playlist ko dahil of course, ka-playlist ko na sila, nagla-like na lang ako doon. Pero doon sa mga hindi ko kasama sa playlist, doon talaga nagbabalik ako nang doon, nagpi-play ako sa mga latest video po ninyo. Kaya leave lang po ng comments para mabalikan ko po, okay? At saka, lalo doon sa mga baguhan, leave lang po ng comments dahil pag nakita ko, pag nag-click ko yung mga profile ninyo at kung hindi pa ako dikit sa inyo, doon ko kayo nababalikan pagka nakaupo na ako sa harap ng aking laruan. So sa ngayon, lalo pag nagpi-premiere pa ako at na meron pa akong trabaho, pasensya naman, hindi ako basta-basta makapin o ayuda po sa inyo. Kaya minsan nga tumatakbo ang premiere ko, wala pala ako sa aking premiere. Kaya pasalamat po talaga ako ng marami dito kay Sir Hepti Fallarna, Lori Tornia Vlog, GPC, at saka kay Tulips Family, dahil sila yung nag-aasikaso sa mga premiere ko, sinasama nila sa aking, or sinasama nila sa kanilang mga playlist at ayun, tuloy-tuloy lang yan ng tumatakbo. Ayan. So patapos na po pala ako. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat dyan. Leave lang po ng comments at aking po niyang babalikan. Marami pong salamat. Bye-bye!